Hello guys, gandang hapon sa inyo guys. Araw na Biyernes pala ngayon guys, Biyernes Santo. Pinapausukan ko yung ano ko, yung mga gamit ko. Panlaban sa mga espiritu. Lahat na guys, lahat. Ito po ay pandepensa kahit saan kayo pupunta, pandepensa yan. Yung mga gamit ko, tinatago ko lang yan. Yan yung tinatawag na Raja Kayo. Rahakayo, Kingwood niyan tatawagin. Yan po guys ay may taglay na kapangyarihan na malakas. Tagusan po ang ano niyan guys, tagusan yung ilaw niyan. Kapag inilawan niyo po yan sa cellphone, yung ilaw sa ibabaw makikita niyo. <clears throat> Pasukan natin ng kamanyan. Pausok tayo kasi para ano, lalo pang lumakas. Yan yung mga gamit natin, Rakayo guys. Raja Kayo kung tatawagin nyo guys, Raja Kayo. Yan. Pausok tayo ng kamanyan sa kasinsos. Pasensya na kayo sa altar natin guys. Marami, wala kasing ganong ano eh, kung altar na maganda.
Ano, ilagay natin dito? Na.
Luto na, ilagay mo ng ano.
Oh. Na.
Oh.
Dalawa?
Oh. Lahat yan, lagay mo na. Radya Kayo yan guys kung tawagin. Saan yung cellphone mong isa day? Pera mo na saglit. Buksan ko lang yung ilaw para makita nila yung Yung cellphone ko kasi nandun sa bag eh.
Bago.
Yan, tingnan nyo guys. Matagos yung ilaw niya. Oh. Ito ilaw ng cellphone guys. Oh, ilaw ng cellphone yan. Ilaw ng cellphone. Yung ilaw ng cellphone, tatakpan ko sa Raja Kayo. Tingnan mo, tumatagos yung ilaw niya, di ba? Yan yung mga pambihira kong mga gamit guys. Kapal po yan guys. Makapal yung ano niya, no? Makapal po yan, no? Pero tumatagos ang ilaw niyan guys. Kapal yan. Uy. Oh. Kita nyo guys. Tumatagos yung ilaw ng ano, cellphone, oh. Oh. Oh, tumatagos, di ba? Kita nyo yung pula. Yan, oh. Kapal yan guys, di ba? Kakapal, ang kapal ng ano yan. Yan, oh. Oh, di ba guys? Buhay na buhay yung kahoy natin guys. Tumatagos talaga yung ilaw. Pulang-pula, eh, no? Ganyan yung pambihirang kahoy guys. Yan yung tinatawag na kingwood. Sa lahat ng kahoy, siya po yung pinakahari. Tawag nito sa probinsya guys, bandang Siquijor, tipasan. Panipas. Kasi pati yung ano nito guys, yung ano, baril. Hindi obra dito ang baril nito guys kasi tumitipas lang eh, tumitipas. Tapos yung pag mayroon po kayong ganito, kung mayroon kayong ganito, hindi kayo kayang paglaruan ng mga elemento, masamang elemento, lalo na kung pupunta kayo ng bundok. Hindi kayo ano, yung mga masasamang engkanto, hindi kayo kayang paglaruan.
Tapos ano din, ilalayo din kayo dito sa disgrasya kasi kung tawagin tong kahoy na to, lampasan ng ilaw, lumalampas pa. Lumalampas lang yung ilaw niya, o yung ano niya, yung disgrasya. Walang disgrasyang makakaabot sa iyo kasi lumalampas lang eh. Lampasan ang tawag nito, lampasan ng ilaw. Yung ilaw niya lumalampas, tumatagos sa kahoy. Kaya ang mga ano dito, yung disgrasya, lumalampas lang, kung dadaanan ka lang sa disgrasya, hindi ka talaga tatamaan. Kaya ganito po yung ano niyan, ganito ang benefits niyan. Maraming ano to, maraming mga pangontra lahat sa kulam. Kulam, kontra din to. Pampaswerte din yan. Mahirap hanapin to guys, kahit na maghanap kayo sa buong ano nyo, wala kayong mahanap na kahoy na tumatagos ang ilaw. Sa akin lang nyo makikita to guys. Itong ano na to, itong kahoy na to. Ito yung pinagkaloob ng Diyos Ama sa akin. Kaya tinago ko lang to kasi sa panahon na kailangan ito, ipamahagi ko rin ito sa mga tao mangailangan yung pagkakatiwalaan ko. Kasi mahirap pag inabuso din to eh. Kasi ano to, bagay ito sa mga sundalo guys. Lalo na yung lumalaban sa gira. Kasi ito guys, isisave ka nito. Isisave ka nito sa mga disgrasya. Lumalampas lang mga disgrasya nito guys. Ito lang. Kaya bagay ito sa mga pandigmaan. Mga spiritual man o natural, kaya nitong gampanan. Ganito yung ano nito guys, taglay ng ano, taglay ng aking mahiwagang kahoy. Kung tawagin ay Radya Kayo dito sa Pilipinas, tawagin nito ay kuan, panipas. Panipas ba? Panipas. Sa Bisaya, panipas kasi panipas ba, mutipas lang yung mga kuan, mga disgrasya, mutipas lang. Tapos kung sa Tagalog, lampasan, lumalampas lang yung mga disgrasya sa'yo. Ibig sabihin, sa Bisaya pa, panipas. Lahat ng darating sa'yo na sakuna, mutipas ba? Mutipas.
Yan. Marami yan guys. Abot ng mga 300 yan siguro to. Mga abot ng mga 6,000 piraso to. O 6,000, 600 lata na piraso lang. 600 piraso. Hindi ko lang nabilang to guys. Medyo marami-rami to. Yan yung mga gamit natin guys. Ako yung lingkod nyo. Ano yun? Yan o guys, oh, umiilaw oh. Tumatagos ang ilaw ng cellphone guys. Oh, ito makapal to guys ha. Oh. Makapal yan guys. Tingnan mo naman. Oh. Oh. Buhay na buhay. Buhay na buhay, tingnan mo. Yon, ganun ang ano natin. Ganun kasi, ganun katindi yung gamit natin. Ganun kalakas. Kahit sa mga pagdating sa ano sa digmaan, pwede siya magamit pagdating sa digmaan. Oh. Oh. Tingnan nyo guys. Pulang-pula oh. Oh. Pulang-pula, di ba?
Tapos ito, anong ilagay dito? Ito?
Oh, ilagay mo na lahat yan.
Lahat to?
Oo, oo. Lahat na. Nagluluto kasi ng ano guys, yung tawag nito, yung binignit. Yan guys, kita nyo na yung mga gamit natin guys. Legit na legit yan guys. Walang ano yan, oh. Tingnan mo guys, ikutin nyo man ang buong ano. Dito nyo lang makikita sa akin yan, no. Kahoy na lampasan ng ilaw. Kung tawagin ay Radya Kayo. Tawagin sa ano, sa ibang bansa yan.
Dito sa akin, tawagin yan sa Tagalog, lampasan. Sa Bisaya, panipas. Kasi lahat ng mga ano, mga sako, ano naman sa buhay, sa mga yung tawag nito, yung disgrasya o kinsay mo, yung mga kuan ba, kung naay disgrasya na darating sa iyo, tipas ra siya. Tapos kung naay mo tangka sa imong kinabuhi, di siya magtagumpay kasi manipa, tipas ra siya, manipas. Tipas ra, tipas oh. Oh. Ganon kadami yung mga gamit guys. Tindi yan. Oh. Oh. Ba. Okay guys, ganun na, hanggang ganun lang yung video natin guys. Subscribe kayo guys sa ating YouTube channel guys na maliit. Subscribe nyo lang guys. Subscribe. Yan lang hinihiling ko sa inyo guys. Tulong nyo, subscribe, taka share. Like, like, like din kung may time. Tapos pindutin nyo yung bell button all. Tapos ganun, subscribe. Subscribe. Okay guys, salamat sa inyo.